Eto, magdodora-dora na naman tayo. Mm. Bit-bit ko itong Mister Donut na bigay ng amo ko. Yan, lakad-lakad lang, tamang lakad-lakad. Alam nyo ba mga kabebe loves, mag-iingat kayo sa mga cellphone na gamit ninyo. Lalo na kung yan ay binigay ng amo nyo. Kasi alam nyo, minsan yung mga amo, naka-share location yan. Tapos, yon. Tapos pag pumasok kayo ng boyfriend mo, kung kunyari pumasok kayo ng boyfriend mo dun sa malamig na ano, kwarto, ay, nakita na nila day. Kung ano, kung ano yung pinagagagawa nyo sa day off nyo, kung saan kayo nagpupunta, ganun. O, dito nyo, dito sa Singapore, oh. Outfit check. Yeah. Outfitan natin ngayon. So, ayun lang yung mapapayo ko, no? Mag-iingat kayo kung magde-day off kayo. Lalo na yung mga cellphone ninyo ay binigay ng amo ninyo kasi hindi nyo alam, ni-share location pala nila yan. Or pumunta kayo dun sa ano setting, i-off nyo yung share location. O, tingnan nyo. Kakalabas ko lang, pinagpapawisan na ako. Lalo na yung mga mahilig pumasok-pasok dyan. Nako, Diyos ko. Mag-ingat-ingat kayo mga kabebs. Hindi nyo alam talaga. May mga amo talaga na ganun. May mga amo na hindi pinagkakatiwalaan yung katulong. <laughs> Charot. May Mister Donut ako. Di ba birthday ko nga kahapon? Binilhan ako ng amo ko ng dalawang box. Isang six pieces at saka isang twelve. Yung twelve kinain na namin kagabi. Kasama ng cake. Ano nyo? Ay, ang layo pa ng ano, ang layo pa ng pupuntahan kong bus station. Doon tayo sasakay. So ayun lang mga kabebe loves, mag-ingat-ingat kayo. Tapos tingnan nyo kung yung, yung location nyo is nakashare, nakashare sa mga amo ninyo, ano? Oo. Ayun lang. Babush. Bye-bye na muna. Maglalakad ako. Hinihingal ako mga kabebs. Oh, may mga saging-saging din dyan. Oh.